Unahan ang vlogger.
Oy, dito.
Ang vlogger, unahan ang vlogger.
Vlogger.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday.
Ito, happy birthday, happy birthday sa Team Tamer.
Tapatan ko ang vlogger sa Ayan, ang vlogger.
<laughs>
Pala yung vlogger eh.
Huli ka ngayon, Malbon.
Oh, ano na?
Oh, na.
Oh, Pre, pre. Pastor, pre.
Pasok.
Manalangin. Okay. Maraming pong salamat, Ama, sa pagtitipon pong ito, sa gabi pong ito. Kami pong kakainin sa gabi pong ito. Para po sa kalakasan ng aming katawan. Ngalan ni Jesus. Amen.
Si Toto, si Toto.
Boss.
Eh, kain.
Kanin, oh.
Wala tayong panandok din eh.
Atin lahat yan.
Andun na sa baba.
Wala ka nang dalag kanon, Sam.
Ha? Wen. Sigurado ikaw dito, Wen.
Oo, oo, oo. Congrats.
Oy,
Eh, sando kayo dyan.
Sarap kinilaw. Ihaw, ihaw. Handa na, Beredor.
Kanin. Pang taya-taya.
Saya-saya.
Sige.
Kahit hindi masaya, masaya pa rin.
<laughs>
Uy,
Kanin, oh, kuha kayo kanin, oy.
Pumapasok na yung mga kaibigan ko.
Hayaan mo na yung vlogger, busog na yan.
Ayoko nang kumain.
Kain, kain.
Happy birthday to me.
Boss, boss, boss. Sige.
Eh. Boss, sige na, boss.
Sige po, sige po.
Kanin, mainit.
Babo.
Boss, are kanin. Boss, kanin.
Sulok ng mundo, huli kayo.
<laughs>
Ito yung vlog, i-import natin, import.
Pre. Kada, pre.
Wala na tayo.
Ay, sige.
Yung Batang Dubai.
Congrats. Congrats.
Babo, babo.
MVP, MVP.
Oy, MVP ba?
MVP, MVP, MVP.
Tatlo ba kayo? Tatlo kayo? MVP, MVP.
Ang MVP, oy, ang MVP ba, ang MVP? Ang MVP.
<laughs>
Dumikit ka sa MVP.
Ano ba? Ito malamig oh. Ayun, malamig oh. Malupit ka talaga, Manoy.
Walang nagawang vlogger, naunahan. Sa akin.
Sige, kain.
Malamig yung kanin.
Ito palang papaano nila, no?
Sabawan ko na to.
Bagas siya to, Sam.
Hmm?
Oh, bilingin nyo na yan, biling.
Basin mo na, boy.
Hindi, Charlie.
Hey.
Malupit ka talaga, Manoy.
Ha? Dito. Import ang tinutukan ko eh.
Oo, oh, biniling na po. Tampakit.
Binaliktad na po.
Binaliktad na, itay. Binaliktad na, itay.
Yan. Ah, dito tayo sa inihaw.
Nadali ka agad.
Ito yung pahinahina. Tira.
Lupit mo talaga, Manoy.
Ang import, oy, import ang tira.
Sampak kita timplada.
<laughs>
Ayan. Tayo sa inihaw.
Oh, kanin, kanin.
Kaya walang gana si Manoy.
Wala akong ganang kumain. Pabunot nga ako bukas eh. Pabunot ang ngipin.
<laughs> Masakit na ang ipin niya.
Ang ngipin ko eh. Sakit na ang ngipin ko eh. Pabunot ako dito ang butas. Oh, dito.
Hindi pinawisan.
Walang pawis. Sa amin, malungkot sa amin. Sa amin, sa amin, sa amin, malungkot.
Sam, tigil mo na yan.
Namayo ka, namayo. Pinawisan ako eh.
Pag maglaro si Sammy, hindi pinapawisan. Pag sa kain, tumutulo yung <laughs> ano, pawis.
Nangugat na. Nangugat na, nangugat.
Oh.
Nangugat.
Grabe, grabe pawis si Sammy ba? Pero pag maglaro, walang pawis.
Nangugat na.
May kukunin ko yung ano, atinik ha. Ipapano, pakain sa alaga namin doon sa warehouse.
Bay, lami kaayo.
Yung ulo.
Oh. May aso kami doon eh. Kawawa naman, di pa nakain.
Dapat laging kami ng champion. Para may kain.
Oh, pa dyan konti to sa amin. Nangukay pa dyan sa basura. <laughs>
Nangukay pa?
Nangukay ba? Yan. Sammy.
Busog na bukas ang aso mo, pusa mo.
Ha? Sakit ngipin mo?
May butas yung bagang eh.
<laughs>
Bagang.
Wala nang natira sa isda oh. Ubos yung isda. Yan, isda. Saka itong kinilaw.
Hindi ka na natira.
Ito mayroon pa. Kunti. Saka ito, pansit.
Ito.
Nasa sila baso.
Baso, baso! Oh! Doon sa lalim mo. Oh, baso, lalim.
Pre! Bakit hindi ka kumain, pre?